Gamitan mo kasi ng ano, kutsilyo. Hello guys, good morning. Almusal tayo ng suman at saka kape. Ang init. Tagaktak na yung pawis ko. Maraming pawis, napakainit. Ah, sa six yata kayo mag ano, punta ng school. Ay, Lunes pala. Holiday nga pala sa six. Ay, six na nga pala bukas. <laughs> Kay petsa hindi na alam. Kahit mainit, sige kape pa din. Sarap kasi talaga magkape. Ah, init sobra. Buhok. Init kahit may electric pa, napakainit pa din. Grabe, tagaktak yung pawis ko. Basang-basa yung leg ko. Hmm? Hmm. Yan yung pawis ko. Oh, yan. Hmm. Grabing pawis. Mainit na nga ang panahon, nagkakape pa. <laughs> Sobrang init. Dala mo yung mga damit mong labahin. Matamis?
Balatan mo kasi ah. Anan mo ng asin. Maganda sana, ay masarap sana kung may sili. Wala na tayong sili. Kakain, ay kakain ako ng ano, santol. Ayan, santol.
Mm. Buntis ba yung si Chloe, ma?
Paano mabuntis yan? Kabata-bata pa yan.
Tignan mo kasi yung tiyan niya. Sobrang ano.
Busog yan, hindi yan buntis. Porkit malaki lang tiyan, buntis agad. Paano mabuntis yan? Kaliit-liit pa niyan.
Ang laki. Ay, wala na siyang sakit.
Ayan.
Ipaglaro na kayo nito eh. Sa bad sa
Ayan, santol guys. Ah. Hmm. Hindi ko na siya binalatan. Kasi hindi ko rin naman kakainin yung balat niya. Mamaya ko na tapusin yung kape ko. <laughs> Ito muna kakainin ko. Hmm. Matamis yung buto niya, kaso lang yung balat. Maasim. Hmm. Hmm. Ayan. Sarap. Init. Parang ang sarap lunukin ng buto niya. Kaso lang nakakatakot kung lunukin. Baka mamaya mabilaukan ka.